Everybody! Welcome back to my channel. And in today's video guys, mag-iigib tayo guys ng inuming tubig dito sa bundok ng Hong Kong. Kaya today, samahan niyo ako dito sa kabundukan. So naglalakad na ako guys. Okay, let's go! <laughs> Titingnan natin yung iniigib niya. Habang nag-exercise, kaya mga healthy sila dito kahit matatanda na malalakas pa din. Kasi nag-exercise talaga sila ganyan. Tapos umiigib sila ng inumin dito sa bundok. Tingnan nyo guys ha. Ito, nakakatawa siya. <laughs> Yan yung trolley ko na isa na yan oh. O, diba? <laughs> Trolley ni Misty Mitch Vlog. Comedy. Tapos ito siya, sinasala niya. Oh, sasalain kasi guys. Sasalain siya para malinis. Oh, nice, diba? May mga galon siyang ganyan. Napaka-presko. Galing. Tapos dyan niya ilalagay. Diba? So, alas 5 na ng hapon. Nandito ako sa bundok ng Hong Kong. Sa bundok ng Sha Tin Wai pala. Umiigib ako ng tubig. Yan, meron akong classmate na matanda doon. Doon yung bag niya. Ako yung pula. So, maliit lang kasi ang tulo niya. Gawa ng, it's summertime dito. Ang dry lahat ng mga puno. So, walang ulan. Ito guys, titingnan nyo guys. Akala nyo guys, hindi umiigib ang mga tao dito sa Hong Kong. Kasi ang sarap ng tubig niya. Ang lamig at ang presko. Parang feeling ko nga gumagaling kami kapag ano, walang mga karamdaman, walang mga sakit-sakit. Pag dito kami umiinom ng tubig. So usually, pinupuno namin yung malalaking galon na ganito for ano, 1 week consumption. Tapos may mga trolley lang kami para hindi siya. Yan, kasama ko yung matanda. Ano yan siya, taga dito. Umigib siya, nakapila siya. Ako nauna. So nakakatuwa sila dito kasi umigib talaga sila ng tubig para inumin nila. Pwede naman kasi bumili, mura lang, pero iba yung ano niya eh. Iba yung lasa niya. Matamis, malamig, masarap. Kaya ano siya, parang nagbibigay ng lakas sa body, energy. Usually ganun ang ginagawa ng matatanda dito guys. Every day, umiigib sila ng inumin dito sa bundok. So dito kami nakatira dyan sa mga buildings niya. Kung nakikita niyo. Nakikita ba? <laughs> Wait a minute. Ayan, may mga buildings na yan. Diyan kami. Tapos inaakyat namin to, hike area. Tapos na. Ako lang yung matanda actually. Kasi ang dami kong galon, ang lalaki. So nandun na siya. Nandun siya sa area na yun. Habang inaantay ko si Lutong Ala dyan. Ang daming lamok guys. Sobrang daming lamok. Pinapapak tayo. Kaya ano, kaya kumuha ko ng ganito. Hinahampas ko siya. Ngayon ay alas 5:30 na ng hapon. Medyo paggabi na. Pero ano, marami pa rin tao naglalakad dito. Naglalakad sila, nilalakad nila yung mga dogs nila. Tapos, habang inaantay ko si Lutong Ala dyan, maglalakad-lakad lang din ako para exercise na din.
So, ang ganda ng kabundukan dito guys. Ang linis. Saka lahat siya may trail, may mga daanan na magaganda katulad niyan. Nakakatuwa, di ba? Sana sa Pilipinas ganun din. Yung mga bundok nila, pwedeng ganito. Malayo to guys sa mga ano, sa mga polluted areas kasi malinis sila dito. They are really clean. Ayan. So, ang dami kong kwento, di ba? So, pag wala kaming trabaho dito, nag-iigib kami ng tubig, nag-hiking kami para mas healthy ang ano, living. Mas nakapag-exercise. Importante kasi yun guys eh. So, maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Sa aking video today. So, gusto ko lang i-vlog yung aming ano. So, dyan, galing kami dyan. Dyan sa baba na yan. Pukhong. Tapos, umaakyat kami dito sa kabundukan na to. Actually, ngayon walang tao. Nandun pa yung mga galon ko. <laughs> Habang inaantay ko si Lutong Alajin. So, mamaya, pag umakyat siya, titingnan natin. Akyat siya eh. Kasamahan niya ako. Nauna lang ako kasi may pinuntahan siya.